Yung asawa ko, bata pa, naku po, patay ka. Tingin mo ba, pag namatay ka dahil nasemplang ka, hindi yun maghahanap ng iba? Ang gandang batas, napakagandang batas. Ang titigas lang talaga ng ulo ng mga Pinoy. Sobrang titigas. Kumbaga, kinabukasan mo yung nakataya dyan. Kinabukasan mo, kinabukasan ng pamilya mo, kinabukasan ng finances ng angkan nyo. But, wala eh. Di ka nag-helmet. Kinabukasan ng mga anak mo, pag tatay ka, kinabukasan yan ng mga anak mo. Kasi pag nabagok ka, paano na? Ikaw lang nagtatrabaho. Paano na yung mga anak mo? Paano kakain? Paano mag-aaral? Ba, di nagkaroon tuloy ng malaking problema din yung pamilya mo, di ba? It happens. Pag naman sana, ba, nagkaroon ng malaking problema. Siyempre, yung mga anak mo, yung mga maiiwan mo, no? Of course, makakapag-iwan ka dyan ng utang. At makakapag-iwan ka ng bangkong walang laman. So, mahiya tayo. Dapat iniisip na natin yung mga bagay-bagay na ganun eh. Dapat advance tayo mag-isip. Paano pag nasemplang ako? Yung asawa ko, bata pa. Naku po, patay ka. Sa tingin mo ba, pag namatay ka dahil nasemplang ka, hindi yun maghahanap ng iba? Siyempre, maghahanap ng iba yun. Oh, imagine mo na lang, kapatid. Hindi yun maghahanap ng iba? Siyempre, maghahanap ng iba yun. Oh, imagine mo na lang, kapatid. <laughs> Namatay ka, tapos pinagpalit ka ng pinakamamahal mong asawa. Oh, tapos, syempre, hindi mo sure yun kung paano niya i-treat yung mga anak mo. Oh, mag-isip ka. Ba? Lalo kung may anak mo, babae. Tapos mag-aasawa yung asawa mo ng, syempre, lalaki asawain nun. Alangan namang babae rin. Oh, patay ka. Ba, kaya dapat nag-iisip tayo ng advance. Ang disgrasya nandyan lang, kaakibat na ng pagiging driver ang disgrasya. Nandyan lang, kakambal yan ng isang driver, disgrasya. Lalo pag motor, ano? Ayan, mga walang helmet. Walang pakundangan, walang pakialam. Ano mga kapatid, ang masaklap pa dyan? Mapandamay ka ng iba eh. Parang ako, ay, nagdadrive ako, di ba? Kasi, nanghiram, nang nanghiram kami ng ano, you know, nanghiram kami ng sasakyan para, eh, may palaruan pala ngayon dito ng mga kolong.
<coughs> Ayan na yung mga ano, kolong-kolong. twenty sa twenty.
Ha?
Sa twenty, mga nagpa-practice sa mga
Mapasyal tayo dito sa twenty. Ayan, pasyal kami dito dahil nagkakaroon ng karera ba or something, uh, palaro, no, ng mga kolong.
Kagaya niyan, di ba? Uh, again, nanghiram kami ng sasakyan. Uh, so, dirinive ko. Safe kami, sasakyan to eh. Eh, paano pag mayroong rider na hindi naka-helmet, na biglang tumabi sa akin, at hindi niya na-control yung manibela, sumabit, sumemplang, hindi naka-helmet, bagok yung ulo. Kawawa naman ako. Anong kinalaman ko sa'yo na, na, na sinabitan mo ako? Anong kinalaman ko sa'yo na hindi ka nag-helmet? Yan, anong kinalaman ko ngayon sa pagkabagok ng ulo mo? Wala, di ba? O kawawa naman ako. Ako nag-iingat. Kasi napakalaking responsibility na ikaw ay humahawak ng manibela. Ako nag-iingat dahil gusto ko pang mabuhay ng matagal. At gusto ko pang, alam mo yun, mag-enjoy naman sa buhay ko. Pero sinabitan mo ako. Bagok yung ulo mo. Paano yan? Siyempre, kakasuhan mo ako yan. Dinamay mo pa ako. Di ba what I'm saying is, hindi lang tayo ang nasa kalsada. Lalo na kung pampublikong kalsada, gaya ng tinatahak natin ngayon. Pampublikong kalsada to. Lahat ng driver nandito. Disiplinado, sira ulo, basagolero, kamote. Oh, katulad niya, no, may mga bata. Tatlong bata. Pag di ka nag-iingat, nasagi mo yan, patay ka. Ano sasabihin mo sa magulang na